Gulat yung ano eh. Nagulat yung kotse. <laughs> Sasalubungin ko na siya eh. Road trip tayo, road trip. Hulaan nyo saan lugar to? Hulaan nyo saan lugar ito? Expressway ito, pero two-way zone siya. Yung kabila, hindi pa nadaanan. Hindi marunong magpapabo. <laughs> Kaya shout out sa kasama ko. Pogi yan. Single yan, single. Yan, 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 yan. Single yan, single. Hulaan nyo, nasa ang lugar ako. Ang mga kahula, may fifty pesos sa akin, Gcash. May fifty pesos Gcash sa mga kahula. Kung saan lugar to. Hulaan nyo. Bigyan ko, na, bigyan ko kayo ng clue. Expressway ito. Expressway. Kadugtong siya ng secret. Ang mga kahula, fifty Gcash. Expressway siya, pero two-way. Two-way siya. May kabi, may daanan dun sa kabila. Kaso sarado pa. Hindi pa pinapadaan. Ayan, oh, sa lubong pa yung mga sasakyan. <laughs> Nangangayo din yung kamay ko. Ah. Mabango to. Ah, seventy percent solution. Oh, may checkpoint. Checkpoint.
Live po.
Ayun, oh. Police. Hulaan nyo kung saan lugar ito. fifty pesos Gcash. Comment lang ninyo kung saan lugar ito. Kung makakahula, fifty Gcash. Maliban lang dito, maliban dito. Alam na niya kung saan lugar ito eh. <laughs> Magtanong na lang kayo sa kanya kung anong lugar to.
Malayo, la, hola. Saan lugar ito? Oh, dagdagan ko na, one hundred pesos GCash. Kung saan lugar ito? Huwag mo pasabihin kay Jerry Boy ha, kung saan lugar to ha. Magko-comment pa naman lagi yon. Ayan, meron siyang ganyan, no? May clone na ganyan, no? Oh, may tower siya, yung taas. May tulay. Aray. Ayan, dito, hindi na siya two-way. Doon lang yung two-way. One way na dito, one way na. Oh, ayan ha, clue yan ha. Dito, one way na. Magkabilaan na yung daan. Wala nyo, saan lugar ito? one hundred na oh, one hundred GCash. one hundred GCash kung saan lugar ito. May palayan siya sa kabilang gilid. May mga palayan. Ayan oh, palay, palay oh. Mga kahoy. Ayan. fifty, ay fifty, one hundred GCash. Sa mga kahula kung saan lugar ito. Comment na! Comment! Comment!
Tingin.
Tingin siya eh.
Harap doon.
Up!
Ano pa siya mo?
fifty GCash! Ay, one hundred GCash kung saan lugar ito. Sumayaw din. <laughs> Ito. Oh, may clue, may tao sa gitna. Sumasayaw. <laughs> May clue pa yun, oh, may tao sa gitna, sumasayaw. Oh, one hundred GCash. Comment na.